Okay, holiday ngayon, kaya nandito kami ni Mike sa bahay. First time namin tumambay dito. And <laughs> sa sobrang init, nakabukas yung aircon namin ngayon. Sobrang init, di ba anak? Eh, bulaga! Tapos, meron siya ditong mark na ayaw pa rin matanggal. Ano kaya pwedeng gawin doon? Sabi ng tita baby ko, ano daw?
Papunta kami ngayon ni Mike sa SM. Iniwan namin si Marcela. And suot ko yung corset ko ngayon. So parang ang liit talaga ng tiyan ko, promise. May catch nga lang, kaya may jacket akong dala. Kasi lumalabas siya dun sa bilbil ko sa gilid. So, kailangan lang siya itago. Pero yung tiyan ko maliit, oh. Look, oh, ang liit na niyan compared sa totoong buhay, ah. And yun, masaya lang ako kasi buti nabili ko siya and very sulit. Pakita ko sa inyo mamaya, papavideo ko kay Mike sa SM. Wala siyang pake, wala siyang magagawa. <laughs> Andito kami sa CDR King ngayon. Bibili ako ng stylus. At wala nang katakot-takot dito. Ang tataray pa ng mga churva-churva. Kaya nyo to, bo? Ano to, babe?
Saan?
Wala silang stylus na pointed. So, maghahanap pa kami sa iba. Oh, well. Ang sexy ko, bo. Pakita mo na yung katawan ko.
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina.
Hindi ko dala yung camera ko ngayon.
Camera mo?
Tinatamad ako.
Tamo?
Pinipilit ako ni Mike na bumili, ano ba yun? Pagpa-reserve ng Huawei P30 Pro. So, baka may gusto mag-sponsor dyan sa amin. Andito na kami. At, syempre, wala akong bibilhin dyan. Mamahalin dito. Babe, dapat tumingin na rin pala tayo ng car seat niya, no? Oh my gosh, ang mamahal pala ng car seat. 17,000. I suggest na ito bilhin nyo. Kaysa tong, ito meron ako nito, oh. Pero ang mura kasi. Kaya naman pala ito binili ko. Nakita niyo yung difference, no?
Nakabili kami ng 1C na sando para kay Marcela de Summer. Sobrang init kasi. Cute naman eh, oh. Tamo. 9 months daw to. Bibili na ako ng ano, 5 piraso. Para meron na siya masuot sa bahay. Ito na yung susuot niya, di ba? Cute. Dito pala ako. Hello. Parang nagkakaroon na, may double chin na ba talaga ako, babe? Parang nagkaroon ako ngayon. Check nyo nga. Check nyo nga yung double chin ko. Oh my God. Lazada. Cute. I love it. I love my corset. Tara na, babe. Accessories ko naman. Hello, Summer. Bagay kay Summer. Saya niya. Nandito po uli kami ngayon sa Big Bird. Pero ako, pakita ko sa inyo yung in-order namin. Babe, magano ka? Yung ganunin mo ah. Pakita namin yung in-order namin sa inyo. Bye. Bye. Ito yung in-order namin yung 4 cheese pasta. Amoy siyang sunog kasi sinunog nila yung cheese.
Grabe. Sarap. Kaya.
Ito naman yung favorite ni Mike talaga dito. Yung fried chicken. Sabi ni Kuya, fried chicken sandwich. Sana bigyan niya ako kasi pag paborito ni Mike, kadalasan talaga eh, kinakalimutan akong bigyan eh. Yung tipo, maliit na maliit na portion na ibibigay niya sa akin. Galing yan eh.